Yung dating pinipilahan at nakaka four hundred kilos ng manok tapos kalahating araw lang, napaalis siya sa pwesto pero ngayon finally nakahanap na siya ng pwedeng lipatan. Ang maganda dito, despite ng four months na walang trabaho, napakamasayahin pa rin ni Kuya Buddy.
Kasama sa hanap buhay yung lagi kang makisama, masaya ka sa matrupa.
Totoo.
Kaya ngayon unti-unti na siyang nakakabangon, unti-unti na rin siyang nababalikan ng mga dati niyang customers.
May manok ka na, may kanin ka pa, sixty pesos lang.
Dahil bukod sa napakasarap, eh sobrang mura lang. At hindi lang yon, tumutulong pa sa mga taong nangangailangan. Ito ang Kanto Fried Chicken ni Kuya Buddy na makikita niyo lang sa may Maria Orosa Street, corner Nakpil Street and Remedios Street, Malate, Manila. Nakakatuwa ngang makita na bumalik siya ulit sa pagtitinda dahil sobrang dami talagang naghahanap sa kanya. Ang dami rin niya kasing natutulungan sa paninda niyang presyong abot kaya.
Sir Buddy, nagbabalik po kayo ah.
Oo naman.
Gaano po kayo katagal na wala?
Mga siguro, uh, apat na buwan.
Ah, tagal din po pala. Buti nakahanap kayo ng pwesto ngayon.
Oo. Kasi nakipag-usap ako ni chairman kasi kailangan talaga mag-ano ka ni chairman dahil barangay dito yan. Kailangan dumaan ka legal na proseso.
Proseso eh, no?
Parang walang masabi sila.
Tama po.
Kailangan magpaalam ka ng maayos, parang walang problema.
So, bali, kamusta naman po kayo, Sir Buddy, nung, kasi nag-trending po kayo, tapos nawala kayo.
Yeah.
Kamusta naman po kayo ngayon dito?
Okay ma'am, masaya ako. Tingnan mo sila. Paano ka di ka masaya? Andito sila lahat eh.
Oo, mga, ayan.
Nakakatuwa, naghihintay pa oh. Tingnan mo na mga tropa.
Hinahanap talaga kayo eh, no?
Yes, ma'am, talaga may mga dayo ko rito, mga taga Zambales, Tarlac, Subic. Andito sila, mga taga ditong banda, Party South. Pumupunta talaga rito.
Pero kasi dati pinipilahan kayo eh, no? Pero ngayon, at least kahit papano, unti-unti nakakabangon na po.
Oo, pinipilahan di ko ngayon, ma'am, tingnan mo sila.
Ah, pinipilahan pa rin.
Oo. Pila lang kayo doy. Pila lang kayo. <laughs> Hindi ma'am, okay naman dito.
<laughs> Ang maganda po sa inyo, Kuya Buddy, laging masayahin, totoo.
Laging masayahin. Yan naman talaga nga nang kasama sa hanap buhay yung lagi kang makisama, masaya ka sa matrupa.
Totoo.
Yan ang naghanap buhay kayo. Pag hindi mo gagawin yan, walang lalapit sa'yo kung nakasimangot. Klaseng manok mo pa, maganda o mahal, mura. Pag ang mukha mo nakasimangot, wala rin. Kailangan makisama ka, lagi ka nakangiti. Yeah. <laughs> Ah, Sunday ma'am, magpahinga talaga ako, di ko kaya na minsan sa isang linggo, mag, ano kasi minsan baka magkasakit tayo.
Tuwing kailan po kayo nagtitinda dito?
Wala nang body dito, magkakain ka lang.
Ano oras ka nagbubukas?
Minsan, eh, maabutan ako tanghali na, ten thirty, minsan ang customer nakahintay na. Siyempre, kakarga ko pa.
Hanggang ano oras kayo naabot dito?
Mga ganito ma'am, matatapos to, wala na to. Yung oras pa ba?
Paubos na nga eh, no? Buti may naabutan mo kung konti.
Oo, paubos na lang rin yan. Alas tres. Oh, ang laki pa ng manok kahapon eh.
Okay. Ayan yung mga waiting kay Kuya. Gaano karaming manok po yung nauubos niyo sa isang araw?
Ito ma'am, ano to, tatlong box to, ibig sabihin forty-five kilos. Tapos pork chop, shanghai, sisig. Siguro mo na sa mga singkwenta. Pork chop.
Magkano isang order, Kuya?
sixty kasama rice to. Body.
sixty lang? Anong part yun ng manok?
Oo. Thigh part, leg part.
Balita ko po, tumutulong daw kayo sa community dito.
Oo, pre, kailangan din natin tumutulong dahil malaking bagay din sa kanila kasi bibili.
Sila nanay, kagaya nila nanay.
Oo, sila nanay, yan, yung isa kong bata dati.
Kesa pakalat-kalat po sa kalsada, no?
Ito, sa, oo, may makakain pa sila. Pagdating ng hapon, may pera pa sila. Oo, may baon pa kayo.
Ang galing naman.
Pag magsubra ting manok, baon kayo.
Kaya naman pala sinuswerte ka, Kuya Buddy eh. Ang nagbabalik na si Kuya Buddy. Na-vlog na natin to noon, two years ago na siguro kasi nag-trending siya. Nag-iba na siya ng pwesto, kaya ayan, try natin ulit. Saan ka makakakita, guys? May manok ka na, may kanin ka pa, sixty pesos lang. Nag-add na lang ako ng lumpia kasi ten pesos lang. Yung chicken niya, ang laki. So, nasa sayo kung anong part. Pwedeng breast part, thigh part, leg part, sixty pesos lang yan. Unlimited soup pa. Oh. Oh. Mm. Bagay sa suka. Mm. Mm. Yung sarap ng suka niya, pwede mong higupin. Mm. Manamis-namis. Nagkamay na ako ah. Try naman natin yung gravy. Mm. Masarap yung timpla niya ng chicken. Para kang kumain sa kilalang fast food chain. Simula nung unang na-try natin to up to now, masarap pa rin. Sarap pa rin ng timpla ng manok. Kaya worth it pa rin dayuhin. Sobrang sulit na to, guys. Saan ka pa makakakita ng ganito? May manok ka na, may kanin pa, sixty pesos lang. Unlimited soup. May dalawang sauce ka pa, gravy at suka. Galing. Lumpia, sampung piso. Mm.